Right, biyahe Tagaytay. Napakalamig. Napakalamig ng hangin. Magandang araw sa inyong lahat mga katek. Kumusta naman kayo dyan? <laughs> For today's video ay papakita ko sa inyo kung paano kami nag-rides mula dito sa Manila sa may Caloocan patungong Tagaytay.
Were perfect. Is it really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me.
Bale, ito pala yung pangalawang long ride natin guys, no? Kasi kung napanood nyo sa naunang vlog natin ay pumunta tayo ng Norzagaray, Bulacan. Yun yung pinakaunang break-in ng ating motor na si Amiauri na isang Rusi Flex. Ayan, so ngayon sinubukan namin siyang iakyat ng Tagaytay. Tapos itry pa namin to uh, na bumaba ng Batangas. Tapos sabay akyat ulit. So dito masusubok yung lakas natin ng ang ating motor na Rusi Flex one two five i. Bale, ang purpose pala namin nito guys, no, kung bakit namin to ginawa ay para ma-relax yung aming mga utak, no, at ang aming mga sarili dahil sa, alam mo na, gusto mo namin na mawala ang aming stress sa trabaho. Kasi alam nyo na guys, puro tayo trabaho dito sa Maynila, minsan lang makakaalis, makabakasyon. Pero kahit na walang uh, day off, eh pwede naman palang mag-rides na lang para makatanggal ng stress.
Baby, don't be sorry for me. Gonna just perfect story. You said you're running for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me. Gonna just perfect story.
Bali, ang kasama ko pala dito sa rides na ito guys, no, ay ang aking kapatid na si Libby Salgarino. At ang aking namang angkas ay si Jean Malbasias, ang aking lalabs. Ayan guys, ginawa namin to para makarelax. At talagang nag-relax kami sa aming paggagala dito guys dahil napakaganda ng tanawin dito. So habang nasa biyahe pa lang kami ay bawing-bawi na yung pagod namin. Ah, parang nawala na yung mga problema namin sa buhay. <laughs> Dahil nakaka-relax talaga, talaga guys panoorin yung mga, mga ganitong kalsada na puro nature. Ayan, yung mga nakikita mo parang mga punong kahoy. At yung simoy niya talagang probinsyang probinsya. Napakalamig ng hangin, napakabango, walang usok, walang ingay, walang alikabok. Yan, tamang ano lang talaga. Napaka relaxing talaga ng ano, ng biyahe dito sa Tagaytay.
Wow, ang ganda ng daan. <laughs>
So ayun lang guys, no. So ito, panoorin niyo na lang yung ano, yung mga video namin na nakuha dito sa aming pagbiyahe. At sana mag-enjoy kayo sa aming uh, vlog for today's video. Enjoy!
Ang sarap mag-drive dito, no? Parang, ano na to, ah, mataas na to dito, ah. Wow! Ano ka pa? Dito ba? Dito kaya? Maganda kaya dito. Ha? Ay, Starbucks, Starbucks pala yun. Mahal pala yun. <laughs> Tara, dito.
Init na.
Ah. Pahinga, pahinga.
Guys, Batangas na pala to guys. Nakarating na tayo ng Batangas. Tagaytay lang sana na ako. Nakarating tayo ng Batangas.
<laughs>
Oh my God. <laughs>
Alright.
May mga shark board dito guys. Mga shark at pinakakasugat na board. Oh my God. Look. Ahon.
Hey! Hey! One down.
Hey!
One bengkong down.
Bengkong!
<laughs>
<laughs> Shark board ahead.
Easy lang.
Do you feel me and your regard?
Meow meow riya.
What a view. Yay!